Kakampi ng bayan, kasangga ng masa, kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon, Abogado De Campanilla.
Mapayapang gabi sa ating lahat. Magandang magandang gabi po sa lahat ng mga nakatutok sa atin sa Signal 101, sa TVUP, sa lahat ng mga nakatutok sa atin sa YouTube channel at syempre sa ating Facebook Live, TVUP. Ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao. Abay, mawawala ba naman ang ating partner? Kasama natin ngayon, walang iba, Abogado De Campanilla, Attorney Danny Concepcion. Good evening, Attorney.
Magandang gabi rin sa iyo, Mare, at sa ating mga kababayan na walang sawang sumusubaybay sa ating palatuntunan. Magandang gabi rin po sa inyong lahat.
Alam mo kung bakit walang sawang tumututok sa ating programa?
Eh, kasi hindi nakakasuya.
Yan. Hindi lang yon ah.
<laughs>
Yung tipong dagdag kaalaman, importanteng importante yan.
Mhm.
Na kahit na sabihin na natin hindi nila problema, pero pag nakakapakinig sila ng mga payo, eh pagka nagkaroon sila ng problema in the future, medyo may alam sila, di ba?
Mhm. Mhm.
Yan, alam na nila ang kani-kanilang mga karapatan. Pero maganda pa rin magkonsulta, di ba, attorney?
Mhm.
Kasi minsan little learnings, scary din, di ba? Tama ba ako doon?
Mhm. Mhm. Little knowledge is dangerous.
Yon, dangerous. But anyway, eto na mapanganib.
Mapanganib.
Ito na ang ating programa para kayo po ay pwede nang mag-text at tumawag sa amin.
Mm.
Ang mga numero natin ay...
0954-310-0331 kung Globe at 0961-770-8807 kung Smart.
Ayan, natalisod pa eh, di ba?
Oh.
8807.
Mm.
Pero tingnan nyo na lang po sa ating mga screen, kitang-kita yan, ha?
Ayan, yung gumagapang po dyan sa ilalim.
Oh. Ayan, gumagapang talaga. Oh, gumagapang.
Tamo, gumagapang, oh.
Oo nga, gumagapang. Oh, sige, eto na.
Eh, at pwede naman tumatakbo.
<laughs> Oh, eto na. From Caloocan City, are you ready?
Mm. Ready.
Ayan, si Paolo ay 27 anyos. Attorney, plano ko pong bumili ng relo sa Japan worth 200,000 or siguro mga 500,000 yen.
Mm.
Alam mo, ang mura ng Japan ngayon, no? Buti na lang.
Mm. Mm.
Dahil dati, kalahati ng presyo ng piso yan eh. Eh ngayon, medyo naging 1/4.
Mm.
Medyo cheap, di ba?
Mm.
Kung susuotin ko po ba ito pauwi bilang personal na gamit, huhulihin ba nila ito?
Or ng custom? Ah, natatakot siya sa customs. Kung hindi po, may babayaran po ba akong tax pagdating sa Pilipinas at magkano po kaya ang singil? Gusto ko pong malaman kung paano ang legal na proseso para maiuwi ko dito ng maayos.
Mhm.
Magandang tanong ha, magandang tanong.
Mhm.
Pero personal effects eh. Kanya eh.
Well, magiging personal effect kung hindi siya of commercial quantity.
Isa lang.
Eh, sa sandaang relos yung uwi mo.
O, tapos kaya mo ba suotin ng 100 relos?
Di ba? Kaya nga, eh, pati siguro apat dito, <laughs> apat dito.
Ay.
Okay. Hindi, halimbawa ng apat na relos ang uwi mo.
Oo.
Okay. Yan ba ay maka-classify as
Personal effects.
Hindi, personal talaga. Pero commercial ba ang quantity?
Mm.
Okay. Eh, sapagkat ang sabi niya, isang relos lang ang kanyang bibilin at isusuot pa niya para patunayan
Oo. Isuot mo.
na hindi ko po ito ibebenta.
Yes.
Ito po ay aking personal na gamit.
Oo.
Okay. Ang sagot po doon, depende po sa halaga ng relos. Kasi po, maski yan ay iisa at personal ninyong gamit, kung ito po naman ay tinatawag nating luxury item at napakamahal na halaga, ay pwede pong yan ay patawan ng tax.
Naku, medyo luxury nga yan. Oo. Oo. Ah, posible.
Posible. Ngayon, pero sabi niya 200,000 lang.
Oo. Oo.
Sa akin pong pagkakatanda, kung 200,000 lamang ang halaga at personal, iisa, ang hindi po kayo dapat magbayad ng tax.
Meron akong tips sa'yo. Ano pangalan niya?
Mm.
Tip natin kay Paolo.
Si Paulo.
Paolo, suotin mo. Ayan. Huwag mo ilagay sa box.
Yun naman ang sabi niya. Yun naman sabi niya.
Hindi kasi baka minsan tuwang-tuwa siya na ilagay pa niya sa box eh. Huwag mo na ilagay muna sa box, suotin mo.
Oo. Pero kung mm,
Pero may tanong ako sa'yo. O, di ba? May tanong ako sa'yo. Kasi naman, attorney, for example, nagbibigay ka ng pasalubong. O, at medyo naparami yung nabili mo.
mm, mm,
O, sabihin na natin na bag. Eh, nag-sale ang bag.
mm,
O, eh medyo nakabili ka ng mga tatlo, apat.
bumili ka ng marami.
Ibibigay mo sa nanay mo, sa kapatid mo, sa balae mo, sa ganito. Ayan. Possible ba yon na mapatawang ka ng tax?
Oo, posible kung pwedeng ma-classify na ito ay commercial quantity at kung hindi man commercial quantity ay kung luxurious naman.
Oo. Oo. Yes. Oo.
Halimbawa, eh, ang dala-dala mo eh, Eh, mura pa nga yun eh.
Louis Vuitton. Ah, edi Hermes.
Herme.
Ayan.
Ayan. Pagka Herme na yung dala-dala mo na, anak.
Herme? Eh, wala ngang S eh. Eh di hindi, ano, Herme lang eh.
Hindi, eh, yun ang pronounce kasi dahil yun ay French.
<laughs> Herme.
So, Herme.
Oh, di, oh, sige.
Ah.
Uy, pero alam nyo ha, ngayon sa Japan, sa Taiwan, or even sa US, bawal na sa kanilang gumagamit ka ng counterfeit na or yung mga Class A.
Kaya maski sa Pilipinas.
Ah, bawal.
Oh, pagka pwede kang hulihin.
Hulihin ka pagka hindi original ang iyong suot.
Pwede kang hulihin. Yes. In fact, dyan sa, minsan nagre-raid itong mga abogado ng mga brands na ito.
Okay. Yes, tama.
Nire-raid. Yung isa nga ni-raid, yung di ba nandun dati sa Manila Pen?
Oo nga. Oo nga, totoo ka dyan.
Mm.
Tapos kasi nga branded yon at may intellectual property rights na nava-violate.
Mm-mm.
Okay, sige.
Ayun.
Anyway, eto naman si Jasper ng Tagbilaran City, 39 years old.
Mm. Mm. Mm.
Nadiscover ko pong ginagamit ng ex ko ang pangalan ko sa pagkuha ng items via installment. Pwede ko po ba siyang kasuhan kahit na ex ko na siya?
Ano kaya ang ibig niyang sabihin sa ex? Ex-girlfriend o ex-wife o ex-husband?
May point ka dyan.
Oh, kasi kung asawa po ninyo siya, kasal kayo at naghiwalay lang kayo, misis ka pa rin po niya at talagang gagamitin pa rin niya ang apelyido mo.
Oo. Oo.
Oo, hindi ko mo naghiwalay kayo, eh dapat na niyang alisin ang apelyido niyo sa pangalan niya.
Mm. Mm.
Pero kung siya po ay hindi naman niyo asawa sapagkat hindi kayo kasal, hindi naman po tamang gamitin niya ang apelyido niyo. Maski nagsasama pa kayo at hindi pa kayo nag-aaway.
Mm. Mm.
Hindi po niya dapat gamitin ang apelyido ninyo.
Ayun. Oo, maliwanag pa sa sikat ng araw.
Maliwanag yan. Ngayon, kung kayo'y hindi naman pala kasal, kayo lamang pala'y girlfriend, boyfriend lang, pero ginagamit ng ex mo yung pangalan mo, pwede mo siyang patigilin sa paggamit nito.
Oo. Mm. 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 Ayun. So, maliwanag pa sa sikat ng araw ang eksplanasyon ni Attorney Danny Concepcion.
Eh, pero kung babaguhin niya yung spelling, babaguhin niya yung baba, Legaspi.
Ano? <laughs> Oh.
Ang spelling ngayon nung sa ex niya ay S.
S. Ginawa niyang Z.
Ginawa niya Z. Ay, magkaiba to.
Oh.
<laughs> Sabi niya, magkaiba to.
Oo nga. Oh. Mate-technical lang, no? Dahil sa ganon. Well, anyway, eto naman, from Taguig City, si Jenny, 30 years old. Kumuha po kami ng refrigerator at TV mula sa isang financing company. Nagbigay kami ng 10,500 Na down payment at nakabayad din kami ng monthly. Ngayon po, nasa 20,000 na lang po ang natitirang balanse dahil sa pagkawala ng trabaho ng partner ko at pansamantala kong pagkakakulong ay hindi po kami nakabayad or naituloy ang hulog.
Mm.
Ilang buwan na pong delayed ang bayad at nawawala na rin po yung SIM card na dating ginagamit para tawagan kami.
Mm.
Ang tanong ko po, makakasuhan po ba ang asawa ko kung siya ang nakapangalan sa kontrata? Pero hindi po namin kayang magbayad ngayon eh. Paano ba yan?
Ay hindi naman po hindi na kayo, wala na kayong kakayahang magbayad, eh, patawaran na ang utang.
Paano yun? Eh, wala akong pera.
Hindi po. Walang nakukulong sa hindi pagbabayad sa utang.
Okay.
Pero yung pong utang,
Kasi maliwanag na utang to. Oo.
ay hindi po nakalista sa tubig yan.
Oo.
Okay, yan po ay mananatiling utang ninyo sa financing company.
Oo.
Pero pwede pong batakin ng financing company ang ref at saka ang TV.
Wag naman, 20 mil na lang ang kulang eh.
Eh wala tayong magagawa kasi yon, hindi mababayaran yung financing company.
Eh, paano kung ang worth ng TV is, for example lang ha, worth ng TV is 30,000, worth ng ref is, let's put it at 5,000.
Mm.
Eh, pwedeng isa lang ang batakin. Bakit kailangan dalawa?
Pwedeng isa lang. Ay, pwedeng isa lang ang batakin. Okay. Pero kung yung pinagbentahan dun sa isa ay hindi nabawi yung balancing 20 mil, babatakin din yung isa.
Hmm.
At ito ay isusubasta.
Ah. Okay. So, ang tanong ko naman, pwede bang makipag-agreement na lang siya na hulug-hulugan niya muli?
Mm. Pwede naman.
Ayan.
Basta papayag ang financing company.
Oo. Di sabihin mo na lang, hulug-hulugan niyo kahit paano.
Mm, mm.
O kung kailan kayo magsisimula. Sa totoo lang, ayaw din naman ng mga financing company ng mga ano, ng mga appliances na ganyan, yung binabalik sa kanya. Mas kailangan nila pera.
Kasi yung magkakaroon pa sila ng abala sa pagbebenta nito.
Oo. Oo.
Eh, sinusubasta po nila yan.
That's true.
At kapag ka isinubasta mo, ay talagang baratan yan.
Okay.
Baratan.
Mm.
Apo.
Mm. O, so sana natuto ka dun sa sinabi sa'yo ni attorney ha. O, eto naman. From San Mateo Rizal, si Rina, 28 years old. Good evening po. Nagdadala po ako ng demand letter para sa... Nagpadala po ako ng demand letter para sa child support. May due date po kung kailan dapat makipag-ugnayan ang ama ng anak ko. Pero hindi nila ito pinapansin. Kasal po kami at balak ko pong i-file ang kaso sa piskalya. Ang problema ko po, wala po akong pambayad ng acceptance fee na 5,000 para maisulong ito. Gusto ko lang pong itanong kung mag-file na po ito sa piskal, ano or gaano katagal po bago matanggap ng ama ng anak ko ang notice? Lalo na kung nasa abroad siya. Ay, ang address po ay nasa Pilipinas. Ano po ang susunod na hakbang pagkatapos sa piskal kapag nagkapera na po ako para maproseso ito? Medyo masalimuot ito.
Masiluot.
Okay.
Pero ang unang tanong dyan, sino po kaya ang naniningil ng 5,000 acceptance fee? Kasi po, kapag ka-kriminal ang kaso na isasampa ninyo, automatic po na ang abogado nyo yung piskal.
So, hindi mo na kailangan magbayad ng abogado.
Opo, kasi trabaho ng piskal yon.
Okay.
Opo. So hindi ko alam kung sino yung babayaran nyo ng 5,000.
Mm.
Eh kasi po, hindi naman nyo kinakailangan kumuha ng abogado.
Mm.
Basta po, ang kinakailangan lang ninyo ay mag-file ng sumbong o complaint at i-detalye po ninyo yung istorya para makita ng piskal ang dahilan ng inyong pagrereklamo.
Oo.
Ngayon, kapag ka po nakita ng piskal na meron palang nilabag na criminal law ang inyong asawa, ay sasampahan po niya, pasasagutin po niya ito.
Mm. Mm.
At kapag ka po ito ay hindi sumagot, papile po niya yung kaso sa husgado.
Problema.
Problema, eh kasi po wala dito.
Wala nga dito. Mm.
Eh ang ano doon, yung kasing piskal, maski wala dito, pwede niyang i-file yung case.
Mm. Case.
Kaya lang, kapag ka po na i-file yung kaso sa husgado, hindi naman po maa-arraign yung akusado hanggat hindi siya naaaresto at hindi siya humaharap sa husgado upang magpahayag kung inaamin ba niya o idinideny niya yung demanda, yung akusasyon.
Oo. Ah, so paano na yan? Eh di parang,
Hindi po Kiki, hindi po ano, after, dahil wala po dito, hindi maa-arraign.
so walang mangyayari sa kaso.
Ay opo, yung criminal case na yon ay ilalagay muna ng husgado sa archive
Hanggang sa dumating dito.
hanggang siya ay dumating dito at maaresto at ma-arraign.
Okay, question.
Hmm.
Pag nag-file ka, automatic na wala kang kailangan na abogado dahil criminal case, di ba? Sabi mo yon.
So piskal lang
Sa piskal lang, okay na. Ngayon, pagka hindi sumagot yung partner mo, automatic ba sa pina, o automatic ba na pagka siya ay dumating, ay may warrant ka agad siya?
dun sa subpoena nung piskal. Kung ipinail na sa husgado. Kapag ipinail ng piskal yung information sa husgado, ang gagawin ng husgado, maglalabas ng warrant of arrest.
Ah. Yon.
Okay, kaya lang yung warrant of arrest po na yan, parang merong ano po yan, may kinakailangang ibalik ng law enforcer within a certain number of days.
Okay.
Kapag hindi po naaresto at wala dito, ibabalik po yung warrant of arrest, husgado.
Mm.
So kinakailangan pong humingi pa uli ng warrant para pag dumating ay maaresto.
So, kailangan pala mabilis siya dyan, titimbrihan siya pag pauwi na.
Pagpauwi na.
<laughs> Ayan na, pauwi na, pwede na paaresto.
Kapag alam na alam na ninyo yung petsa, di hihingi na kayo ng panibagong warrant.
Warrant.
Ang tawag po doon ay alias warrant of arrest.
Oo.
At yun ay pupunta ngayon yung aaresto sa airport. Doon pa lang pagbaba niya sa eroplano, pwede na pong damputin yan.
Mag-aantabay doon. Oo. Nakaw! Ang pangit.
Mm.
<laughs> Okay.
Mm.
Sige, ito naman.
Yan.
Si Angel ng Pangasinan may tanong sa atin. Hi, Angel. Si Mari ito at si Attorney Danny Concepcion.
Mm.
Magandang gabi. Angel! Good evening, Angel.
Hello. Hello, good afternoon po.
Ayan, naririnig kita paunti-unti. Sige, lakasan mo lang boses mo. Anong tanong mo kay Attorney?
Good afternoon po, Attorney Danicon.
Yes.
Yes, go ahead, go ahead. Anong tanong?
Ayun, tungkol po dun sa lupa namin, Attorney.
Ay, medyo hindi kita marinig. Ulit.
Maging.
Attorney Danicon, Mari, ako na lang po muna magsasalita kasi medyo mahina yung boses ng ano ko, kasama ko po.
Sige, ikaw na lang, ikaw na lang.
Oh, sige, go ahead.
Opo. Ganito po 'yon, attorney, tawag dito. Meron po silang lupa na may property po sila. Dalawa pong property yun. Isa po na lupa, na plain na lupa lang po. Tapos yung isa po ay lupa na nandun po yung ancestral house nila.
Okay.
Mhm. Magkatabi yung lote.
Oh, yung lupa, hindi po sila magkatabi, attorney. Hindi po sila magkatabi.
Okay. Sige, okay.
Um, ah, Ang mga magulang po nila ay wala na po, patay na po ang mga magulang nila. Tapos yung
Ang may-ari nung dalawang lote, yung magulang nila.
Opo, opo.
Okay. Yung bang dalawang lote may titulo?
Meron po, attorney, meron po.
Nasa pangalan ng mga magulang nila.
Opo.
Ah, okay. Sige, tuloy mo yung storya.
Yung ano po, yung lupa po ay namana po ng tatay dun sa tito po niya at saka sa mga magulang niya.
Mhm.
Sino yung nakamana? Yung magulang, yung Okay.
Yung tatay po, namana po nung tatay.
So yung tatay, namana sa tatay niya. Ah, okay.
Opo, ganun po, ganun. Tapos yung lima po silang magkakapatid ditong kasama ko, yung panganay po nila is patay na, wala pong asawa, wala pong anak.
Mm. Mhm.
Ngayon po, itong kinakasama ko po ay bunso.
Mm.
Ang ano po namin is yung panganay po na lalaki, kasi isa na lang po yung lalaki, tatlo po yung babae. Yung panganay po na lalaki at saka yung pangatlo po, ayaw po nilang ano.
Yung panganay na buhay.
Opo, opo, panganay na buhay niya ngayon.
Okay. Okay.
Tsaka yung pangatlo po, ayaw po nilang ibenta yung property kasi nga may conflict kasi sa mga magkakapatid, attorney.
Mm. Ano ang kanilang hindi pagkasunduan?
May ano, medyo maano siyang ano eh, medyo mahabang kwento po, attorney, na ano eh.
Ay, o sige, baka yan ay panahon pa ng Hapon
Kaya hindi talaga po
Oo nga, oo, okay na yan, okay na.
nag-umpisa niyan. Oo.
O sige, tapos?
hindi po sila talaga magkasundo-sundo kaya hindi po magawa-gawa yung extrajudicial settlement kasi nga ayaw po nung dalawa.
Mm. Mm.
Ang nais lang po nung itong kinakasama ko ay makuha na po yung para sa kanya kasi kumbaga okay lang dun sa panganay at saka yung pangatlo kasi maayos po yung buhay nila. Kumbaga nakakaginhawa sila kumpara sa amin at saka yung pangalawa na gusto na rin niyang ibenta yung property.
Mm. Mhm. Mhm.
Kumbaga gusto na rin niya makuha yung para sa kanya.
Mhm.
Ngayon po, ang nais lang po nitong kinakasama ko ay kung ano yung magandang gawing hakbang kasi financially hindi namin makakaya yung magagastos.
Kaya nga. So ang tanong mo sa akin, paano ho ba namin makukuha na yung parte namin doon?
Opo, opo, ganun po, attorney.
Ayun, okay. Eh di ganito. Lima dapat ang maghahati, pero namatay yung isa, walang asawa, walang anak. O di apat na lang ngayon kayong maghahati.
Opo. Opo.
Apat yung maghahati nung yung apat na magkakapatid na natira, o sila ang maghahati. So dapat yung dalawang lote na yan ay hatiin sa apat na parte.
Opo.
At ang isang parte dyan ay sa asawa mo.
Okay.
Opo.
Kinakasama niya.
Kinakasama kasi hindi pa po kasi kami kasal eh.
Kinakasama mo. Okay.
Pa sila kasal.
Ano yung mas malaki? Yung unang lote na walang bahay, sing laki ba niya yung pangalawang lote na may bahay?
Hindi po, attorney, mas malaki po yung isa, parang 800 plus square meters po yung, mahigit 800 square meters po yung isa na walang bahay.
Mhm.
Yung ancestral house nila, hindi po ganun kalaki yan, nasa mga 200 lang po siguro.
Ah, 200 lang.
Opo.
So, ipagpalagay mo ng 200 at saka 800, eh di parang 1,000.
1,000. Oo.
Opo.
Okay, pag hinati natin sa apat yan, eh di 250.
Opo.
Okay, ganito. Una nating hatiin yung isa. Sabihin mo dun sa mga kapatid ng asawa mo, pwede bang yung 800 hatiin na natin sa apat? Eh di, tig to 200 tayo.
Opo.
Okay. O yung 200, ibebenta ko na. Iiwanan ko sa inyo yung 600 ninyo. Okay, ngayon, yung may bahay kasi, baka mahirapan tayong ibenta <laughs> dahil may bahay.
Opo, opo.
Okay. Pinaupahan ba yon?
Hindi po eh, nakatira po dun yung pangalawa sa panganay po.
Ay, oh, may komplikasyon yun.
Ayan. O ngayon, eh di pwede naman ninyong sabihin sa kanya, eh ikaw lang ang nakatira dyan. Ikaw lang ang nakikinabang. Baka naman pwedeng magbayad ka ng renta nang sa ganon, kaming tatlo na hindi nakikinabang sa lupa ay makaparte doon sa makatikim ng pakinabang doon sa lupang may bahay. Kasi siya lang ang nakikinabang eh.
Oo nga po.
Di ba? Eh, sabi nyo, sige magrenta ka, pero yung renta, kaming tatlong hindi nakatira dyan ang maghahati.
Mm.
Ayan. Pero yung 800, hatiin na natin sa apat yon para yung 200 namin, maibenta na namin.
Mm.
Ganun yung nararapat.
Ayan, ganon.
Nang walang ano, walang resistance.
Aha.
<laughs>
Kung papayag sila, maganda, di ba? Okay. Pangatlo, pwede naman na sabihan mo dun sa sabihan ninyo yung dalawang kapatid na medyo may kaya. O baka gusto nyong suklian na lang ninyo kami.
Mm.
Magpasukli kayo. So parang sila ngayon ang bibili ng kaparte ng misis mo dun sa dalawang lupa.
Susuklian kayo. Di ngayon, ang pag-uusapan nyo doon, magkano ba ang halaga ng lupa? Para pag hinati natin sa apat, alam nila kung magkano ba yung halaga ng parte ng bawat isa. Ipagpalagay na natin na ang halaga ng dalawa ay 1 milyon. Pag hinati natin yan ay 250,000.
Correct.
O, di sasabihin kayo nila, o sige, bayaran ka na lang namin ng 250,000.
Opo.
O edi out ka na rito at kami na lang ang tatlo na lang kaming may-ari dito.
Yun yung another possibility.
Suklian yon. Yun ang tawag natin doon, suklian.
Suklian, oo.
Opo.
Okay. Ngayon, kung talagang ayaw nila ng tumanggap ng sukli, ayaw nilang magsukli, ayaw nilang hatiin pisikal yung lupa, wala tayong choice kundi idemanda sila for partition.
Yan.
Hmm.
Pag hindi nagkasundo-sundo.
Papartihin. Aha, magpa-file tayo ng petition for partition. Oh.
Ayan. Okay, nakuha mo, Angel?
Opo, opo, nakuha po namin, attorney.
Kasi husgado na ang pipilit sa kanila na partihin na yung dalawang lote na yan ng pakinabangan ng eredero yung share niya sa inheritance.
Oo. Oo. Nakuha mo ba, Angel?
Opo, kuha po namin, attorney.
Oo. Ayan.
Okay, thank you.
So, thank you. Maraming salamat.
Maraming maraming salamat po. Maraming salamat po, Mare.
Oo. Okay.
Attorney Danicon.
Alam mo minsan, attorney, napakadaling sabihin, ano, na minsan, ay, partihan tayo, partihan tayo.
Mm. Mm.
Pero pag meron na kasing katulad nung nakatira na isang anak, syempre sanay siya na walang bayad.
Ah, di ba?
Oh, di ba? Syempre sanay siya na walang bayad.
Ah.
Pag pinabayad mo siya, may problema tayo doon, di ba? Eh di hanggang kaya mong tumira doon, titira ko, pero ano mangyayari doon?
Oo, eh pero sa ay hindi. Ako, ang gagawin ko, bahay. Apat tayong may-ari niyan.
Ah.
Oh, yung isang kwarto akin, papaupahan ko.
Ah, may ganun. Pwede yun, oo.
Pwede yun, di ba? O gagawan ko ng entrance yan para hindi papasok sa lugar mo.
Ay, may ganon.
Di ba? Ah.
Parang si ano ito eh, si Kathryn Bernardo at saka si Daniel Padilla sa ano ba yung pelikula Hows of Us.
Mm.
Tama ba ako doon? Yung pinaghati niya yung bahay niya, ganyan.
Mm.
Parang ito sa'yo, parte mo, ito akin tong parting to kasi hati tayo binili natin to.
Mm.
Ganon, may hatian portion.
May hatian. Mm.
Oo. Pero nakakaloka. Pero at least, ang maganda dyan, may mana kayo. <laughs> Di ba? May pera, magandang problema.
Mabuti nang may pinag-aawayan sa wala.
Sa wala.
<laughs> Sa walang pinag-aawayan.
Sanga nga, di ba? Oh, di ba? O, sige. Well, anyway, sana po yung...
At least meron silang pagkakalibangan.
Correct. Libangan!
Ang pag-aaway ay libangan din.
Ah, kailan pa?
<laughs> Malilibang ka rin habang ikaw ay nakikipagkalmutan.
Stress? Ay, nako.
<laughs>
<laughs> But anyway, sana po ay marami kayo natutunan sa amin ngayong araw na ito at sa may mga problema sa lupa katulad ng ating naging caller, sana ay nakapagbigay kami ng munting payo.
Mhm.
Kung kayo ay may similar na problema at medyo yung circumstansya ay iba, pwede ho kayong tumawag sa atin ha, para masagot lahat ni Attorney Danny Concepcion. Hanggang sa muli po, ako inyong Mare ng Bayan, Mare Yao!
Danny Concepcion po, Attorney Danicon, abogado ng bayan, abogado de Campanilla ng Bayan.
Abogado de Campanilla. Yan.
Hanggang sa susunod po nating episode.
God bless. Bye!